Saan na nga ba aabot ang thirty pesos nyo ngayon? Ngayong araw mga boss, para sa ika-fourth game ng ating Pansit Cabagan Eating Contest, pupuntahan naman natin itong pansitan na nagsiserve ng Pansit Cabagan sa halagang thirty to sixty pesos lang. Sa kanilang fifty pesos, meron ka ng umaapaw na Pansit Cabagan at dalawang pirasong itlog. Meron pa itong nilagay na gulay at karne. Kung kulang ka pa sa dami nito, magdadagdag ka lang ng sampung piso para more Mickey na ang siserve sa inyo. At ang kagandahan nga sa pansiteryang ito, kung low budget ka naman, sa halagang thirty pesos, makakatikim ka na ng masarap na Pansit Cabagan. Ito nga mga boss, ang isa sa mga namamayagpag na pansiterya ngayon dito sa Cabagan, Isabela, ang Vic Pansiteria na matatagpuan lang sa barangay Catabayungan, Cabagan, Isabela. Harap lang ito ng Delfin Albano High School. Bago tayo magsimula, pasalamatan muna natin ang mga mamimigay ng papremyo sa mga mananalo ng ating Pansit Cabagan Eating Contest. Ang Hot Plate Steakhouse na matatagpuan sa Barangay Anao, Cabagan, Isabela. Ang Balay Baybay na matatagpuan naman sa Barangay Amunitan, Gonzaga, Cagayan. Ang Aim dot H na matatagpuan naman sa harap ng U C V Main, Tuguegarao City. Ang Entre Pizza na open for franchise na matatagpuan naman sa Tuguegarao City. Kung high quality furniture at appliances naman ang hanap nyo, subukan nyo sa Everest Furniture. Matatagpuan naman sila sa Roxas, Isabela. Thank you din kay Kagawad Melvin Gumiran. Kung premium shirts naman ang hanap nyo, naggagandahang sapatos, bags at marami pang iba, subukan nyo dito sa F O J Edition na matatagpuan lang along the highway, Barangay Ugad, Cabagan, Isabela. Andyan din ang Trix Fast Food na matatagpuan naman sa Barangay Ngarag, Cabagan, Isabela. Kung nagsasarapang inihaw naman ang pag-uusapan, syempre andyan din ang Arpat Grill na matatagpuan din sa Barangay Anao, Cabagan, Isabela. Ayan boss, ito yung mga kasama natin ngayon. Boss, anong pangalan mo at taga saan?
Josh Marcy, taga Kasibarag lang.
Ayan.
Ikaw boss, anong pangalan? Taga saan?
Uh, Benji uh, Melchor, taga Anao po.
Anao.
So ayun mga boss, kasama natin si Uncle Victor, siya yung may-ari ng pansiteryang ito. At sisimulan na natin ang Pansit Cabagan Eating Contest in three,
two, one, go!
Ayan, shoutout sa mga supporters ng mga bawat ano, koponan.
Shoutout kanina. Sa Israel siya, shoutout. Sabi mo yung pangalan dapat.
Di, sama mo na. Hindi ka na pagkabi na tuloy. Sampalagan mo na.
Ganda ng diskarte ni Josh. Nilalagyan niya ng tubig yung pansit. Mukhang nangangalahati na si Josh.
Sa boss ko niya.
Yeah.
Alam mo boss, ang Balay Baybay ay matatagpuan lang yan sa Barangay Hamonitan, Gonzaga, Cagayan. Kaya gusto, kung gusto mo mag-relax, <laughs> pwede natin pumunta doon. Ba't ka natawa bigla? Ayan.
Wala, natatawa ako kasi ano, malapit nang maubos. Wala pang, wala, wala pang dalawang minuto, malapit nang maubos.
Ayan, nangunguna po si Josh. Word. Ba't ka natawa bigla? Ayan.
Wala, natatawa ako kasi ano, malapit nang maubos. Wala pang, wala, wala pang dalawang minuto, malapit nang maubos.
Ayan, nangunguna po si Josh. Word. Word record.
Para may record tayo ngayong araw. Benji, kaya pa? Ayan, malapit na oh. Itlog na lang.
Ayan mga boss, nangunguna si boss.
Napakadikit, napakadikit, dikit na, dikit.
Napakadikit ng laban.
Konti na lang.
Ayan, humahabol si boss.
Kailangan no, boss.
Kailangan boss lahat yan, ha? Woy! Oy! Ayun na nga. Sayang. Panalo, panalo, panalo si boss.
Bilis, wala pang three minutes.
<laughs> Actually, sila, ikaw boss, ang pinakamabilis na kumain sa lahat ng na-record namin ngayon. Ayan. <laughs> Eh,
Boss Josh, anong masasabi mo sa laro mo ngayon?
Kaninga kulabi, kanak ko eh.
Basic, natulog lang ako.
Basic, natulog lang daw, partida. <laughs>
<laughs> Mine pa nagka-fiesta kagabi ah.
Diba?
Galing pista. Tapin natin tong uh, si Benji ng uh, Anaw. Ano masasabi mo sa laro mo ngayon?
Tapado simo.
<laughs> Mainit, mainit. Pero kaya, kaya.
Kaya naman na unahan lang sa diskarte lang talaga yung ano, pinagkaiba.
Ayan. Ah.
Actually, may wild card pa naman tayo. Lahat ng mga hindi pinalad sa unang round, bali maglalaro pa sila ulit.
Lahat. Ah, sabay-sabay oh.
Lahat sila. Uh, so, good luck sa susunod.